Mapa-extra rice kayo dito sa sarap ng ating chicken inasal sa kawali. Ayan, nakikita niyo ba yung oil niya is lumabas na. Ayan. At ito na nga ang ating manok. Mga hita ito, ayan. At dito naman hiniwa-hiwaan ko na para naman mag-absorb din yung ibang ingredients natin ilalagay. Siyempre, even din yung pagkaluto. Maglagay na tayo ng toyo. Sunod naman, eh, syempre hindi mawawala itong black pepper. Hindi tayo ng black pepper. Paminta. Ayan. Then maglagay din po tayo ng ketchup kaunti para mapula-pula at manamis-namis yung ating inasal, chicken inasal. At syempre, maglalagay din po tayo or ano natin ng lemon juice. Ayan, mag-squeeze tayo ng lemon. At ayan nga, halo-haloin na natin gamit ang ating kamay. Syempre, naghuhugas naman tayo ng kamay. Ayan. I-marinate po natin ito ng mga 10 to 15 minutes. At dito na nga guys, nag-init na ako ng pan. Magtag sa kawali nga, maglagay ako ng oil ngayon. Ayan. Konting oil lang po yung nilagay ko. Tapos, ganyan lang para malagyan lahat yung side. Ayan. Yung chicken, ayan. Lagay na natin. Ayan. Lahat na natin ilagay. At yan nga, kasya na nga ang aking 5 perasong hita ng manok. Ngayon naman, yung natitirang sauce, ilalagay natin. Ayan. At ngayon, is paandarin natin yung apoy na mahina lang siya at takpan natin. Within 15 to 20 minutes, pwede na siyang baliktarin. Ayan, nakatakip na. Yan na nga guys, after 15 minutes, binuksan ko siya para naman baliktarin natin. Okay. Ayan. Para even yung pagkaluto niya. Ayan. Kailangan pa patuyuin natin yung sabaw nito. Although hindi tayo naglagay ng water, ang nilagay lang natin dito is yung soy sauce and then ketchup. Ayan, kailangan natin patuyuin. Ayan, nabaliktad na natin. Then, takpan natin ulit. Every 5 minutes na guys, baliktarin natin siya para even yung pagkaluto niya. Ayan, medyo palakas-lakasan na natin yung apoy kasi mahina siya masyado ngayon. Ayan, lakasan na natin. Nasa medium na to. Ayan, kasi paluto na yan. At ito na nga guys, take in na yung sauce ng ating chicken inasal. Ayan. Pwedeng pwede nyo na to guys gawin sa bahay ninyo kahit wala kayong grill. Pwede na sa kawali. Siyempre, ganito lang siya pagluluto. Sa kawali, pwedeng pwede na. Within 25 minutes to 30 minutes ay luto na ang inyong chicken inasal. Ayan, ready ready to serve ito guys. I'm sure mapa-extra rice kayo dito sa sarap ng ating chicken inasal sa kawali. Ayan, nakikita nyo ba yung oil niya is lumabas na. Ayan, ready to serve na to guys.